Oh, mga C F Ers, dito sa ating tanghalan, ngayon ay may balagtasan na inyong matutunghayan. Aming pinaghandaan, hindi nyo pagsasawaan. Aming pong balagtasan, akin nang bubuksan! Sino nga bang nag-iwan ng mas mahalagang KontribusyonYon? Mga Griego? Romano? Ano sa inyong opinyon? Ako po si Raina Lakambining tagapamagitan mula sa Tarlac, Tubong Pangasinan. Nasa kaliwa ko, si M J na Griego. Kung sa tindig at tayo, mukhang siya na ang panalo. Ang nasa kanan ko naman, si Anton na Romano. Sa bigat na pananamit, mukhang kalabay uuwing bigo. Sino nga bang mananalo sa balagtasang ito? Matanong ko kayo, sino inyong iboboto? Malalaman natin ito maya-maya sa dulo. Bahala na silang dalawa, mag-umpisa na tayo!
Sino kaya mananalo?
Sino kaya mananalo?
Kaming mga sinaunang Griego, malayong mas mahusay kaysa sa mga Romano sa larangan ng mga pagkain tulad ng aming fasolasa at gastrin. Nakita mo ba ang aming mga eskultura? Di ba't kay gaganda ng itsura? Napakaakit rin ng aming mga gusali, simbolo sa kagalingan ng aming mga sarili. Ang aming mga templo na itinayo naming talagang di hamak at sadyang kapansin-pansin. Inilararawan nito ang aming pang pagngilin sa mga mahal na Diyos na sinasamba namin. Nagtataka kayo, detalye ay gayon na lamang? Kuha ang hugis ng obrang aming pinaghirapan. Sa kamay ng nay ng naming may malahikang taglay, ang aming pagkasining sadyang walang kapantay.
Mahusay itong Griego. Gusto ko ang kanyang argumento.
Napakinggan nating lahat ang katwiran ng Griego na sila daw ay sadyang napakagagaling na tao. Sunod nating tawagin upang dito'y humagupit. Romano, salubungin na palakpak na mainit.
Kami ang mga Romano, higit pa sa inyong mga Griego. Pagkakatatag ng aming bansa, maalim, maalamat at maipagbubunyi, tulad ng Enid na siyang nagsasabi. Napakamalikhain at madetalye ang aming mga arkitektura. Ang pantiyon na templo para sa mga Diyos ay ginawa.
Ang aming Colosseum gawa para sa di mapantayang laban, ipinapakita nito kamangha-mangha naming lipunan. Maraming tao ang hindi nakapapansin sa aming masalimuot at magandang sining. Payak, magpapapahayag at napakadetalyado gaya na lang ng mga estatwa ng aming mga pinuno. Aring kami humiram ng gawa ng mga Griyego. Gin- ginawang mas mahusay at pinagbuti palalo. Kung ito'y isang paligsahan, mas mahusay kami sa mga laban. Ipinapakita ng aming sining pagpapahalagang taglay ng ating lipunan.
Nagagalak ako sa inyong pagpaparito at paunlakan ang ating pagtatalo. Balitaktakan ninyo, umpisa pa lang po. Pansin na pansin ang init ninyong ulo. Andito po tayo upang makinig at matuto. Lakambini ako, hindi upang sumaklolo. Lilinawin lang po natin sakop na paksa at issue. Pinagdidiskusyonan ng dalawang nagtatalo.
Kailangan nating makinig na mabuti.
Ang marahas mong dila, iyong piglan. Wala kang patutunguhan sa iyong kayabangan. Pakinggan mo kung sino talaga ang nauna. Siguradong mapapalaki ang iyong bunganga. Sa mga sinaunang sibilisasyon, kami ang nauna. Maayos na pamumuhay at makabagong teknolohiya. Pag-unlad namin noong five hundred hanggang three hundred thirty-six B C sa panahong klasiko, samantalang seven hundred fifty-three B C hanggang four hundred seventy-six A D naman sa inyong mga Romano. Sa kasaysayan, nakamtan ay mas la- malayo. Isang mahusay na lugar, kami lumikha ng teatro. Binigyan ng bagong buhay, pagkilala dito ay binago. Sophocles, Euripides, at Aristophanes, aming mga dakilang tao.
Hinay-hinay lang sa iyong pananalita, mukhang talo ka na sa iyong winiwika. Umuwi ka na muna, magtanim ng kamote, punan ang salop ng iyong kokote. Huh. Aming kasaysayan maganda at puno ng trahedya, tulad ng kwento ni Mark Antony at Cleopatra. Dalawang magkasintahan na hindi tinadhana, pinaghiwalay ng mundo at hindi pinagsama. Wagas na pag-iibigan nilang dalawa, antig si Shakespeare at ginawang dula. Wala, walang pares na husay alinman sa mundo na maaaring gawin ng mga Griego.
Mga kamag-aral, ang taas na ng tensyon! Kanino ba kayo sasang-ayon?
Ating pakinggan sa muling pagkakataon. Ikatlong tindig magaganap ngayon.
Kagalang-galang na lakambini, ang kalaban ko ay napangiwi. Di alam ang pinasasabi, kung ano-ano pa ang alibi. Kamusta pagdating sa panitikan na aming nagawa? Kami ang nagpakilala ng ang mga kategorya. Aming tula, trahedya at pilosopiya sa buong mundo. Kinikilalang sining sa imahe sa modernong panahon. Sabi mo?
Mag-isip ka naman ng mabuti, Griego. Gamitin ang iyong ulo at matuto. Saan mo pinapupulot iyang mga kaisipan? Ayaw mo bang ika'y malamangan? Aming panitikan ay mahalaga at tinatanghal nito, Enid na naglarawan ng simula ng mga Romano. Ab urbe condita sa tagumpay at mga nakamit, mapapasa Griego lamang sa panaginip!
Mga sinaunang Griego, matatalinong sadya siya geometry, kami ang nagpasimula. Nandyan si Euclid, ama ng geometriya. Dagdag mo pa ang Pythagorean Theorem. Kami din ang may likha.
Ginawa naming moderno makaluma ninyong teknolohiya, bitbit ang aming sibilisasyon at kultura. Sapagkat walang direksyon at landas kayong mga Griego. Papalitan kayo naming mga Romano.
Tama na! Sukat na! Matatalino nating makata. Pagtatalo ninyo'y huwag nang palawigin pa. Sa madlang manunood, kayo na po ang bahala. Griego? Romano? Kaninong kontribusyon mas mahalaga? Bagsik ng katagang kanilang binitawan, gayong ikatlong yugto lamang ng paglalaban. Muling sila ipapagitna sa tanghalan. Akihiling palakpakan!
Pag-ikot ng daigdig sa araw, naisip si Aristarchus na nauna. Sukat ng araw at buwan, kanya ring tinantya. Nariyan din si Eratosthenes na napakatalino, tinantya na ang buong kabilugan sukat ng mundo.
Kami ang mga Romano, di mahigitan ng mga Griego. Ang aming pamahalaan ay pinaka-progresibo. Republika at imperyo, mataas ang antas na ng pagkakabuo kumpara na sa kupang hindi pinag-isang estado.
Huwag mo ibahin ang ating usapan. Mga sinasabi ko'y may katuturan. Paksay malinaw pa sa mga bituin, di lang mata, pati utak dapat paeksamin.
Ang unang batas ng panggalaw o laws of motion, walang iba kundi kay Aristotle na nosyon. Di makakailang dahil sa mga ito, sa larangan ng physics, magka-interes ang mga tao.
Sandali lang at intindihin mo naman, puro ka motion kami naman. Kung ano-ano ang di mo matanggap, Griego, dahil ba ikay walang silbi, imbalido? Upang maging pantay-pantay, republika ay ginawa! Nagkaroon ng sistema, tawag ay demokrasya. Sa ibabaw ng mga konsul at senado, tribunal ay idinagdag upang ma- maging higit pa sa tao.
Nakatapos ikatlong tindig ng ating balagtasan. Kapwa nakatayo, parehong naglalaban. Ikaapat na tindig, ating tunghayan. Kakatwiran na muli, panig ng bayan!
Si Hippocrates, ama ng medisina, patong-patong na aklat ang naiambag niya. Siya lang naman ang sumulat ng Hippocratic Oath. Lumikha din siya ng libro tungkol sa paggagamot.
Kaming mga Romano may tagumpay at kabiguan, palaging inaasahan na mapagtatagumpayan. Kay Julius Caesar, ang imperyo'y lumakas. Pinatibay palalo ni Augustus sa bagong batas.
Kahit ano pa ang iyong sabihin, mga mata'y buksan sa ibang paningin. Kitang-kita naman ang iyong panggagaya. Walang orihinalidad, alam ng madla. Ang husay ninyo sa pagbabago ng karakter. Ang aming Zeus ay ginawa ninyong Jupiter. At si Poseidon ay ano nang ginawa ninyong bersyon? Tama, siya'y ginawa namang ninyong si Neptune.
Aking katunggali, kumuha ka ng niyog. Ika'y uminom na lamang ng lambanog. At, niyang, at nang yang utak mo naman ay maalog, sa pakikinig ako ay nalalasog. Sumunod kay Augustus, malakas mga pinuno. Nangyari sa Roma, panahon na ginto. Ang bagong ideya ay binuo ng Pax Romana. Mas progresibo pa sa mga Griego kung kumpara.
Katunggali ko pala ay iyakin sa laban na ito, di alam ang susuungin. Noong panahon na kami ay sinakop ninyo, gawahin ang pamumuhay namin, iyong isinaulo. Kaya ba kayo'y naging dakila sa buong mundo? Kagagaling mangopya kayong mga Romano.
Nangingitim ka na sa galit, kaya hindi nakikita bawat suntok ng kataloy sa'yo rin tumatama.
Roma Invicta! Kami ang sumakop sa Britanyang Celtico. Umabot ito sa Gresya, Carthage at hanggang sa Ehipto. Malalakas, matapang at matatag kami sa tuwina sa pagpapakita ng pagmamahal sa aming bansa!
Ito palang katalo ko'y kapos sa isipan, pinipilit akong maniwala sa kanyang mga kayabangan.
Tila ibig palitawin ng Griyegong ito na silang panalo at kami ang talo!
Dito nagsimula at nagkaroon kayo ng ideya, hiyas ng kaalaman, di ba't sa amin ninyo nakuha?
Nagdulot ng pinakadakilang imperyo sa Mediteraneo, hindi kami matitinag dahil sa lakas, tapang at talino!
Anong konsensya ngayon sa inyo'y nananaig? Di ba kayo'y nakakaramdam ng ligalig?
Kami ay mas mahusay kaysa sa mga Griyego. Pawang katotohanan lamang sadyang may patotoo!
Humayo na kayo! Tumigil na kayo! Tapos na ang pagtatalo! Itigil na mga kumukulong ulo! Natunghayan ninyo isang mabangis na sagupaan sa paraang patula, sila'y nanindigan upang wakasan yaring balagtasan. Hatol ay ipaubaya sa inyo taong bayan. Ang hiling po namin ngayon, masigabong palakpakan!
Napakahusay ninyo!